Hello, Dabahons! Ipack natin tong box. May mga damit na dito. Ayan. Maglagay tayo ng sabon. Ito, yung sabon Dabahons, kunti lang ilagay ko kasi nangangamoy. Nangangamoy siya. So, dalawa. Dati ang nilalagay ko sa punong-puno itong ziploc. Pero dahil iwasan natin, pagsama natin sila lahat dito. So, ilalagay natin sa bag. Ayan. Para mas marami tayong malam- malagay na laman. Maka-experience ng box. Ayan. Okay. Sabon, shampoo, and conditioner. Lagay natin sa bag. Kung may bag dito. Lagay natin. Para hindi mangamoy. Tapos, may isa pang bag dito, Dabahons. So, ilagay natin. Ah, mas malaki to. Mas malaki itong isa. So, ilalagay natin itong bag. Yung sabon dito sa bag. No. Tapos, tinanggal ko yung mga school supplies. Lagay natin dyan. Tapos, itong bag, isusulo, isulo, <laughs> ilagay din natin sa isang bag. O, ayan. Para hindi mangamoy yung sabon. Kasi yan yung um, sabi sa akin ng mga pinadalhan ko, yung iba daw, um, sobrang bango daw nitong sabon na to na uh, spring, um, nature spring. So, kaya, ang nilagay ko sa, sa bag, the Bones, ay sabon. Ito yung bag niyo, Dabahons. So. Okay. So, para hindi siya mangamoy. Tapos, ilagay na natin tong bigas. Ito, Dabahons, ang natirang bigas noon pa man. Ayan. Ito muna yung ilagay natin bigas. Ayan. Bigas natin. Ilagay na natin yung school supplies. Ito yung mga school supplies natin. Marami ito, Dabahons, sa notebook. Oh. Ayan. Mga notebook, marami. Aha. Natin sa dyan. Mabongga. And then, ilagay na natin yung mga dilata sa katabi ng sabon. Okay. Lagay natin ng maayos yung mga dilata. Ay, sus. Ayan. Okay.
Ayan yan. Dalawang peanut butter. Ayan. Tapos isang, actually, huwag natin ilagay yung peanut butter dyan kasi baka mangamoy. Dilata lang. Okay. Tapos, creamer. Tapos ilagay natin yung sapatos. Maganda tong sapatos, diba? Ayan. Sapatos to ni Bibi Ging. Ang ganda. Lagay natin. Kailangan ibalot ko. Ayusin natin. Okay. Ayan. Mm-hmm. Tapos, maglagay tayo ng itong mga pasta. Kung nanonood kayo ng mga live ko, diba? Yung mga ano ko, diba, Holmes? Matututo kayong mag, ayan. Matututo kayong mag, lagay natin ito. Kape. Ayan. Mas bongga ngayon, diba, Holmes? Kasi, naayos ko siya. Okay. Ayan, ng mga chocolates. Ito mga chocolates ko na. Lagay na natin. Ayan. Mga Crayola. Lagay tayo Crayola. So, nina, tinanggal ko na yung um, asukal. Asukal dyan. Lagay natin to. O, diba nalagay ko pa rin? Nalagay ko tuloy sa kabila. At nahirapan ako ilagay. Tapos maglagay tayo ng spam. O, diba? Tapos, ay, may mga akala ko wala ng damit. Oh, shoot. May damit pa pala. Okay.
Okay. Sa ibabaw na lang yung damit. Lagay natin ito. Yan, maraming laman dabahons yung balikbayan box niya. Toothpaste. Yung toothpaste. Yan, okay lang yung masira-sira yung ano natin. Kipi-kipi natin. Ayaw kong tanggalin dabahon sa ano. Ayan. Ayan. Kumpleto. Tingnan nyo dabahon, ang dami. Tapos syempre ilagay natin tong mga chocolate sa ibabaw. No. Oh, wala pala tong ano. Ito. Lapis. At saka ballpen. Asan yung mga ballpen nito? Hindi ko na ilagay. So, ilalagay ko na lang sa gilid. Meron dito. Okay. So, yun yung laman ng kanyang balikbayan box. Tingnan nyo dabahon. Punong-puno. Punong-puno. So, ilalagay ko sa ito na damit sa ibabaw. Pero tingnan nyo muna yung box. Punong-puno talaga siya. Okay. Ayan. Punong-puno. Ito yung mga laman ng inyong balikbayan box na matatanggap po ni Ma'am Jonalyn. Ito po, Ma'am Jonalyn, tingnan nyo po yung box nyo. Ayan, siksik liglig umaapaw po. May mga damit po yan. May sapatos. Uh-huh. May uh, school supplies. O, kumpletos na, kumpleto na school supplies. May kape, may asukal, may creamer. Yun yung school asukal mo. Ayan. Tapos maglagay tayo. Lagyan natin siya ng, ayan, tadbahon so. Okay, oh. Malapitan. May mga pang-candy sa mga anak nyo po. Mga, ano, ayan, marami. Chocolates, spam. Ayan, kape, toothpaste, sabon, shampoo, conditioner. Lahat, ayan. Okay. So, punong-puno siya. At nadali ko, nalagay ko lahat ng gusto kong ilagay. Okay? Kasi inulit ko talaga siya para pantay talaga ang maibigay ko sa inyo na, ayan.
So, congratulations sa congratulations po sa inyo dahil ito po yung balikbayan box nyo. Napakalaki at napakadaming laman. Siksik, liglig, umaapaw, kumpletos recados na balikbayan box. Yan po ang tawag ko sa aking balikbayan box. Kumpletos recados na siksik, liglig at umaapaw. Ayan. O, di ba? Hmm, daming laman yan, dabahons. Oh. Ngayon, kukuha po ako ng love letter. Patay ng love letter, no? So, ko nga, nailagay yung love letter ko. Andito yung love letter ko. Magsusulat ako ng love letter. Siyempre, kailangan magsulat tayo. Gustong gusto, gustong gusto ko magsulat ng love letter sa inyo. Okay. Kuha tayo ng ballpen. Uh-huh. Personalized from Nanay Ging. <laughs> So, sulat tayo ng love letter dito. Ito kay for dear um, Jonalyn, ayan, Palermo. Parang Seryo yata yun. Seryo. Okay. Thank you so much. And congratulations muna.
Okay. Magsabi pala ako dito, Merry Christmas. Okay. And then maglagay tayo ng mahiwagang sorpresa. Saan ba yung aking ano? Okay, pipili tayo dito. Pipikit ako, dabahon kung ano makuha ko, no? Pipili ako dito, oh. Okay. Ayan. Tapos lagyan na natin to ng sobre, syempre. Okay, thank you note for you. Thank you so much for all the hard work. Tapos lagyan ko ng laway ko, no? Ah. <laughs> Mm. Pagkatapos ay sulatan natin to ng hmm. Lagyan na natin dyan kung saan. Dyan lang yan. And then, ilagay na natin yung damit. Siyempre, magdamit, maglagay pa ako ng damit dyan, dabahons. Saan ba yung damit na hawak ko kanina? <gasps> Hawa, sabi yung hawak ko kaninang damit. Sabi ko, ilalagay ko. Uy! Ah, dito. Ayan, dabahons. Ilagay na natin itong damit. So, ang gagawin ko dyan ay flat ko lang na ganyan. Oh. Diba? Ganda ng damit niya yan, oh. Kay Bibiging yan. Ito din, oh, pinagka, pinakaiingat-ingatan kong damit ni Bibiging. Ibigay ko sa inyo. Ano siya, oh. Jacket, jacket. Pang Christmas to. Kaya tamang-tama. May pangalan pa ni Bibiging, oh. <laughs> Okay. Ayan, oh. Ito ay mga pinakaiingat-ingatan kong mga damit ni Bibiging. Pang Christmas po ito.
Ngayon, sara na natin. Congratulations po sa nanalo ng box na ito. So, yung mga box da bahons na iba, yung mga, hindi kasi ako nakagawa ng video, yung mga nakagawa, papak ko din na, ipakita ko sa inyo na pinapak ko kasi para pag natanggap nyo po ito, meron po akong backup na papakita sa inyo. Ay, mahirap talaga siya isara tambayon. So, sobrang mahirap niyang isara. <laughs> Ang hirap niya talagang isara. Wala na. Sobrang hirap niyang isara dahil punong-puno siya. Hindi siya tinipid. Hindi to tinipid na bahons. Talagang dapat dikit yan. Hindi, hindi siya nagdidikit na bounce. Kailangan dikit to. Kasi baka mabuksan nila to. Wala pa naman ako na bahons na encounter na nabuksan yung box. So, pero, just to make sure. Wala pa naman akong experience sa L B C the bahons na nabuksan nila yung box. Maganda yung L B C na, in, na ano ko the bahons na proven and tested ko yung L B C. Pero pag may na-experience po kayo, let me know kung ang box nyo po ay bukas. Para i-report natin po. Now, so, yan, dapat nakadikit talaga to. Kasi kung hindi to dikit, masira po talaga yung, ayan. Diba? Yung gitna. Idikit din natin. <laughs> Mahirap talaga siya. Isara. Talagang siksik, liglig at umaapaw ang inyong. Marami akong mapapagbigyan ng balikbayan box sa box. Basta, nandyan lang kayo sa live ko. Ang daming hindi nakakapag-claim kasi wala sa live. Dapat nasa live kayo. Hindi pwedeng, hindi pwedeng wala sa live. Kasi sayang. Hmm.
Ayan. Ganyan po kada kahirap mag-pack pero hindi alintana. Hindi ko alintana in the Bahons. Dahil, ayan. Congratulations, ma'am. I'm so happy po na para po to sa inyo. Okay. Marami pa po tayo. Nakakita nyo yung likod ko. Marami pa yan. Tapos may uh, bigas pa akong parating, the Bahons. Pinakancel ko muna kay punong-puno na yung aking uh, bahay.